New Farm Series, simula ng pagbabakod.
Ngayong araw, unang project natin sa ating bagong farm. May dala-dala tayong mga kawayan, mga gamit kasi magana tayo, bakod.
Naghakot kami ng mga kawayan, nagposte,
Kain na na. Kain na na.
at kind of nagcamping sa bagong farm. Kasama siyempre ang supportive ko na asawa. Tara!
Okay, so ngayong araw, unang project natin sa ating bagong farm. May dala-dala tayong mga kawayan, mga gamit kasi magana tayo, bakod. Babakuran natin uh, kahit yung uh, initially ay kawayan ulit katulad ng bakod natin dito sa ating farm ngayon.
Buti na lang, andyan si Kinse. Very reliable. At ang puno ng kawayan na ito, galing lang dito sa Toda Farm. one hundred percent free. Yung pagpapakuha lang nito ang may bayad natin.
Okay, eh, dahil walang kagamit-gamit pa doon, eh di may dala tayong mga lamesa, trapal, at uh, upuan. Meron din tayong dalang tubig, panglinis. At ito yung ating lutuan. Andito rin yung ating uh, inumin. Pretty much dala-dala natin lahat nang hindi tayo mahirapan. Titingnan natin kung sapat na ito lahat.
Technically, para magka-camping tayo. Walang uwian, sa hapon na ang uwi natin. Pagdating sa farm,
Okay, first project, pero mag-ano muna tayo. Mag-set up tayo dito ng trapal natin para may silungan naman tayo kahit umulan, kahit uminit. At magluluto kasi si Jay na ating pananghalian. So ibaba natin itong ating mga gamit. Okay, maglalagay tayo ng ano, ng trapal dito.
Di pa ganun?
So meron naman ang punong mapapagtalian doon. So yung sa harapan, lalagyan lang natin ng kawayan muna.
habang sineset up namin, si Jay nagsasaing na para hindi kami magutom.
Okay, so nakaset up na yung ating camp at ang ating tanghalian ay Pritong tilapia. Si Gina ang bahala dyan. Kami ay mag ano na, magpipisi nung perimeter natin na paglalagyan ng bakod. Woo! Woo! Excited na ba kayo sa ating bagong farm?
Wow!
Woo!
Woo!
Okay na!
Woo!
Tara!
Oh, buhat ng kawayan, tatlo.
So, yung muhon kasi sumala siya. Nahagip to. So, nag-usap na lang kami nung may-ari ng katabi na imumove ko ng konti. Tapos no, sa kabila, mag-a-adjust ng konti.
Sinimulan namin maglagay ng tali, pangsipat. Kamustahin ko lang si Jay. Gawa daw ni Jayman dahil wala kaming dala na sandok. Pwedeng pwede. At nagprito na siya ng mga tilapia. Parang gusto ko na magtanghalian ah. Base sa usapan namin ni Nay Tasing, iiwasan ko ang bahay ng pamangkin niya. Then i-move ko naman sa kabilang side ng muhon para ma-offset. Marami magko-comment tungkol dito. Pero I trust people talaga eh. If may possible problem in the future, we'll cross the bridge when we get there. And then pagkatapos namin, pinakita ko kay Nay Tasing para naman malinaw ang adjustment.
Pwede na tayo magtusok ng mga kawayan. May approval na ni Nanay Tasing.
Mm, sige.
Tutusok na tayo ng mga ilan yung kaya natin itusok hanggang ngayong araw. Si Nay Tasing, siya yung ating magiging kapitbahay dito.
Bye.
Mabait na kapitbahay. So ipapakilala ko rin po sa inyo itong dalawa ko laging kasama. Si John Paul po, tapos si Jayman po, magkapatid sila. So palagi nyo rin po sila makikita dito.
Sila dito.
Apo.
Ikinarga ulit namin ang mga kawayan at mahirap naman buhatin isa-isa. Inihagis ito sa linya ng property para tipid sa energy. Thank you, Kinse. Kung inisa-isa namin yan, tag-is na naman, iyak na naman.
Nakakapagod pala itong ganito. Pagod na pagod ako. <laughs> Ah, tara, kain na tayo, kain.
Sarap ng luto ni Jay na tilapia ah.
Masarap ang luto mo ng tilapia.
Siyempre malutong.
Ayos, ayos. Ayos, masarap. Sarap.
Nang matapos, nagsiesta kami. Kailangan ko ito. Ginagawa ko ito palagi sa bahay, sa office at sa farm pagkatapos kumain ng tanghalian.
Aha. Aha. Parang may pinagtitibang sa akin. Akala mo napakarami ng nagawa, oh. Aha. Oy, tama na ang siesta. Actual work na tayo.
Dalawang bareta dala namin. Kaso napakalagkit ng lupa dito ay dagis pagbabareta eh.
Makatigas na lupa dito. Ay, di pala matigas. Maganda naman siya, pero ang lagkit.
Malagkit ang lupa, ano?
Ang hirap niyang hukain, hindi katulad sa farm natin na mabuhangin. Ang bilis namin maghukay. Ayan o, habang pag nag-ano, malagkit. Kaya pakita ko, Jimon.
Hmm.
Malagkit. <laughs> Ayan o. Kaya na nakapit din yung bareta. Pag tusok, nakakapit. Mahirap siyang hilahin pataas.
Unang poste. Around one hundred forty-nine na poste more to go. Honestly, hindi efficient ang pagpoposte namin. Wala kaming tool na pagkuha ng lupa sa butas. Ang hirap.
Marami-rami na. Pero marami pa. Last to na muna natin to. Uh, hapon na kasi, magcho-chores pa tayo sa farm. Tapos malalaglagan pa ako dito. And ano, wrap up na tayo. Sa susunod natin punta dito, magdadala tayo maraming tao para mabilis matapos yung bakod at makapaglinis tayo kasi ang dami talagang kalat. Kalat ng nyog. Yan. Okay, yan na muna. Nakarami naman tayo. Ayos ba? Ayos ba? Oo, oh, magalit. <laughs> Napakaganit lang. Nakarami din tayo. Siguro ito ay. Oh, nakalabing walo din tayo. Kakunti yung dala namin. Sa susunod tayo magpo-full force dito.
Ang cute talaga ng mga baka dito, para si Gio.
Siyempre, merienda time! Halo, halo! Paluto na nga na halo-halo!
Kaso, ang tinapay namin, nakuha ng aso. Hindi nag-impis na lang kami. At least, lesson learned na kami. Itaas dapat ang mga pagkain.
Explore tayo.
In-explore namin ang ilog. Ang daming kangkong. Mukhang tanim ng mga taga rito. At may bukal. Ang galing.
Okay, yun lang muna sa araw na to. Sa susunod, mas marami at mas marami tayo magagawa. Ano, excited ka? Kayo dalawa, excited ba kayo sa ating bagong farm?
Yay! Oh!
Yun lang, maraming salamat. Subscribe and peace! Woo!